Hindi kasi may nakita akong comment, alam mo sabi?
Hmm.
Ano yan? Sabay nagyayanigan dyan sa compound. <laughs>
Nagyayanigan talaga yung term.
Ano yan? Sabay kayo dyan?
Oo! Totoo, ganon.
Totoo guys, lahat. Lahat ng bahay.
All together now! Boom!
<laughs> Hindi pa tayo buntis parehas noon.
Planado.
Ako kasi talagang gusto ko, 'di ba? Sabi ko pa, tara, sama mo ko kasi wala akong kasama magbuntis tsaka para may close siya, ganyan-ganyan.
Oo. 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 Okay, na kumakinakanta.
Di, teka lang ha. Teka lang, mama. Panay kasi pakit na nadidistract ako. <laughs>
<laughs> Ano bang ginagawa mo?
Kasi tinitignan ko na yung buhok ko. Kasi bago yung buhok ko eh.
Ito naman nagre-request na to, dati pa, na sundan na natin si Isla, para hindi na, isang hirapan na lang, ganyan.
Panay ka. Mm. So, nauna siyang nagre-request bago tayo mag-usap. Ah, okay.
Oo, kaya tas nag, ano kami na, oh, sige, ano na tayo. Lalo kung mas na-push na, oh, sige na nga, kasi gusto rin pala ni Bibis.
Mm.
Sige na, boom, boom, pow. Ganun.
So, ayun guys, ang pinakastorya kung bakit halos sabay kami kasi planado po talaga siya. Nauna pa si Pat, akala ko mauuna ako nun eh. So, hindi na kami nagkagulatan na mangyayari to.
Oo.
And salamat sa Panginoon na nabigyan tayo.
Uy, hindi ah.